At nagbabalik ang Sports Now. Sa boxing ulit, matagumpay na naidepensa ni Pedro Taduran ang kanyang I B F World Minimumweight Championship matapos talunin si Christian Balunan sa pamamagitan ng unanimous decision nitong linggo ng gabi sa San Andres Sports Complex sa Manila. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Matagumpay na nadepensa ni Pedro Taduran ang kanyang I B F World Minimumweight Championship matapos talunin si Christian Balunan sa pamamagitan ng isang dominanteng unanimous decision nitong linggo ng gabi sa San Andres Sports Complex sa Maynila. Pinahirapan ng twenty-eight years old na si Taduran ang mas matangkad at mas batang katunggali mula Cebu sa loob ng twelve rounds na tinapos sa iskor na one hundred eighteen to one hundred ten, one hundred eighteen to one hundred ten at one hundred seventeen to one hundred eleven para sa kanyang ikalawang matagumpay na depensa ng korona. Umabante sa kartadang nineteen wins, four losses at one draw si Taduran matapos niyang paulit-ulit na paduguin si Balunan sa gitna ng laban. Nagtamo si Balunan ng malalim na hiwa sa ibabaw ng kanang kilay sa ikaapat na round at hindi na tuluyang nakabawi hanggang matapos ang laban, kasabay ng pagbasag sa kanyang dating malinis na record. Ang sagupaan ni Taduran at Balunan ay nagsilbing paunang handog sa ika fiftieth anniversary ng makasaysayang Thrilla in Manila. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.